<laughs> Si Mikoy, andun na sa room. Siya kasi yung nag-arrange nito and may nag-sponsor daw kasi nito. So, andito tayo ngayon sa Roadhouse, Basud.
Thank you po.
So, thank you po sa inyo.
Thank you po sa nag-sponsor.
So, ayan, excited na akong magkita sila ni Mikoy.
Excited na ako sa anong reaction ni Mikoy.
Oo nga, oh.
Kasi kanina inaasar siya eh.
Ganda ni, ano? May tanong ako kay Crista, no? Kasi ang ganda ni Crista eh.
Ganda talaga.
Buti wala naman mga nagpaparamdam sa school na gustong manligaw.
Ay, posible yan, bro.
Ay, yun lang ako.
Ano? Meron?
Meron po.
Uy! Yari. Mas bata kay Mikoy. <laughs> Anong ginagawa mo pag may mga yun, nagpaparamdam?
Crista, baka nakukyutan din siya.
Ay! Kala ko ba loyal ka kay Mikoy?
Kala ko.
<laughs> Yari ka, yari ka, wala nang bawian.
Tayon, kuya, isa din sa rason kung bakit iniiwasan ko po iyon sa school, syempre po, is kasi gusto ko po mag-focus sa pag-aaral. Lalo po grade 10 student, ma-moving up po ako. And kasi po, gusto ko din naman na unahin yung pag-aaral ko na matulungan ko yung magulang dahil sa tulong niyo din po, syempre.
Wow. So, and dahil sa Mikris, no?
Yes po, tama.
Kaya natutulungan yung family mo.
Opo.
So, salamat po sa mga sponsors din.
Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you so much po. Grabe. Mamaya po, babanggitin natin sila lahat.
Yes.
Kasi excited na ako. Tara na.
Thank you po.
Tara po.
Excited na rin ako, bro.
Tara.
Yes, tara.
Ang ganda dito.